Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga panatiko ng boxing. At ngayon nga tatalakayin natin itong naging bakbakan ni Dave Apolinario kontra dito kay Angel Ayala. So umpisahan natin dito sa usapin na ano ba yung mga naging fight adjustment nitong bakbakang ito ni Ayala tsaka ni Dave Apolinario. So naging factor ba yon? So lagay mo dyan sa comment section. So maggawa tayo ng reaction video. Red gloves para kay Dave Apolinario. Black gloves naman para kay Ayala. So silipin natin, no? Ano ba yung naging bakbakan na naganap sa Mexico para sa IBF belt? So para sa akin, maganda yung mga naging pacing nitong si Dave Apolinario sa unang rounds, no? Early rounds, maganda yung kilos at galaw niya. Eh, hindi siya nagmamadali, very focused, and he is very picky sa kanyang punches, no? Kung kayo ang tatanungin, brother, ano ba yung mga naging factor sa laban na ito? So, pwede kasi nating sabihin na naging factor sa bakbakang ito yung fight adjustment talaga. Dahil mataas nga masyado yung altitude, no, ng Mexico. Habang yung Pilipinas mas mababa. And at the same time, yung fight adjustment ng biyahe, no, jet lag kung tawagin. And at the same time, brother, yung tinatawag nating crowd, hometown. Napaka big deal nun sa isang boksingero. Pero sa early rounds, tingnan niyo yung galaw ng isang Dave Apolinario, brother. Napakahusay ng Dave Apolinario sa early rounds. He is very picky on his punches. Focus. Oh, yun yung mga suntok ni Dave Apolinario nung early eh. Ganyan, no? Maayos. Talagang pinag-aralan, may game plan. Pero magugulat tayong lahat, no? Ano ba yung reason talaga? Bakit nagka-problema itong bakbakang ito? So, Dave Apolinario, sinisikap ni Dave Apolinario na makapasok yung kanyang mga quality of punches sa early rounds. At dito, preskong-presko pa itong si Dave Apolinario, yung kanyang enerhiya, habang yung kanyang kalaban na si Ayala, eh, pine-preserve yung kanyang enerhiya para sa mid and last fight, last game, no, last round. Pine-preserve niya.
Saan ba mahusay yung Ayala dito, brother? Actually, magaling yung Ayala sumalisi. Yun yung pinaka bumilib ako eh. Yung Ayala magaling sumalisi ng laro. So ito, Ayala trying to do his thing na pasundot-sundot, alamin yung tunay na galaw ng isang Dave Apolinario. So para sa akin, brother, yung Dave Apolinario, maganda yung ano eh, yung pacing sa loob ng ring sa early talaga, brother. Sabi nga ni Calvo, no, masyadong mabigat mga tira niya sa first couple of rounds, walang feeling out process. Actually, ako para sa akin kasi, brother, yung laro ng isang Dave Apolinario at sa kalimitang mga Filipino, hirap talaga tayo sa mga late game ngayon, no? Siguro nagmamatter din kasi yung training natin, kung sa Pilipinas gaganapin, sa Asia. Pero kung sa Amerika siguro high altitude na tinatawag, no? Makakapag-adjust tayo nun sa mga lower altitude. Para sa akin, kaya nga yung kalimitan sa mga Mexicano, malalakas. Hindi napapagod halos, mataas yung stamina. Factor yun, brother eh. Sabi ni Vertin, wala daw tinitirang combination si Apolinario. Actually, gusto ko nga yung game plan ni Apolinario eh. He's very picky on his punches. Maganda siya pumili ng suntok and may pacing. So later on, malalaman natin bakit nagbago yung pacing ni Apolinario. Dahil sa may pagkakataon na nangyari, may something na nangyari kay Dave Apolinario. Kasi ako, kung scorecards lang ang pag-uusapan, lamang si Dave Apolinario sa scorecards eh. Nakuha niya yung mga early rounds. Pero sa akin, ang sinasabi ko rito tungkol kay Ayala, magaling sumalisi itong Ayala. Magaling kumuha ng timing, no? Kung kailan pagod na si Dave kakaatake, tsaka pa lang siya magre-release ng kanyang enerhiya, no? Para umatake ng umatake. Tapos ang mahirap pa doon, habang umaatake si Ayala, bodega yung punterya. Isipin mo yun, brother. Umatake ng umatake yung kalaban mo, tong naubos, inatake mo naman. Tapos yung inatake mo, bodega. So napaka ano nun, powerful nun, brother. Lalong-lalo na kung hindi ka kalakasan sumuntok, no? Kasi yung laro dito ni Ayala, hindi naman usapin ng palakasan ng suntok, patibayan ng panga. Hindi lang ganun eh. Yung kilos dito ng isang Ayala, talagang may game plan din. Same kay Dave Apolinario, may game plan din naman itong si Dave Apolinario, brother. Oh, tumatama ron yung mga suntok pa ni Dave Apolinario eh.
Actually, gusto ko yung laro talaga. Hirap lang talaga tayo dun sa ano, sa fight adjustment ng kondisyon. Magaling sumalis itong Ayala, brother. Isipin mo may jet lag pa ata itong si Apolinario or naghihirap pa dun sa ano, sa environment niya. Kaya hindi siya nakipagsabayan sa ulo eh, itong si Ayala. Nakipagsabayan to sa bodega talaga, bumitaw ng bumitaw eh. Sabi ni Vertin, hindi daw tinira ni Apolinario ang bodega ni Ayala kaya hindi humihina ang kalaban. Siguro ang game plan talaga dito ni Apolinario is patulugin ng maaga. Kaya kung makikita natin talagang nagawa naman ni Dave Apolinario yung kanyang ano eh, yung kanyang assignment, no, na talagang yariin sa early rounds. Kaya lang, hindi naman laging ganun yung sitwasyon, no? Na porke malakas ka ganun, brother. Hindi ganun ang usapin ng boxing kasi sa boxing hindi lang to usapin ng lakas ng suntok eh. Usapin din to kung anong meron ka. Tulad niya ni Ayala, hindi naman siya ganun kalakas sumuntok. So saan siya kumukuha ng ano, ng lakas? Stamina, game plan, volume of punches, body punches, strategic, yung strategy niya, yon. Brother, napaka-importante nun. Doon niya dinivert yung kanyang enerhiya na para sa akin napaka-importante. So ito yung fight na naganap dito. Pag nakita mong umatake si Ayala, no, talagang kitang-kita mo sa kanya na marami siyang gasolinang bitbit. Kasi hindi naman siya susuntok ng susuntok ng ganyan nang hindi niya kalkulado yung lakas niya eh. So silipin pa natin yung laro ni Ayala rito. Kasi yung Ayala, brother, parang akala natin malambot to eh. Pag tinamaan sa panga, tutumba. Eh ang nangyari, malakas yung resistensya ni Ayala tsaka yung fight recovery rin. Kaya niya yung mga suntok ni Dave Apolinario. So pinagod niya si Dave Apolinario, no? Sa early, sige, pinagod niya na pinagod. Pagdating ng 6th round, yung saktong ilalabas niya na yung tunay niyang potential na enerhiya, nagbago yung pacing, no? Maagang bumigay si Dave Apolinario sa ano, sa body punches.
Pero sa akin, brother, effective talaga dito kay Ayala yung left straight ni Apolinario. Effective. Sobrang effective. Kasi babambaba yung kanyang ano dito eh, yung guard. Pag sumusuntok, panay bodega. Ang problema lang, kumbaga exchanges of punches yan eh. Papayag ka ba, tamaan ka ng left straight? Anong ipapalit mo ron? Left straight din? Hindi eh. Ang ginawa dun ni Ayala, body punches yung pinairal, no? So silipin pa natin dito yung laro ni... Actually, wala akong naging problema sa laro dito ni Dave, ah. Ang ganda naman ng laro niya eh, no? Bumigay lang talaga tayo sa dulo. Kung ako tatanungin mo, walang problema, wala akong naging problema sa laro ni Dave. Ang problema lang siguro fight adjustment, yung fight preparation sa ginawang pag-build up ng resistensya, stamina, bodega. Siguro malaking bagay talaga pag nagte-training ka sa Amerika. Kasi pag Pilipinas, parang same yung nangyayari sa ano eh, sa mga boxer natin sa Pilipinas, no? Na yun at yun ang pinupunteriya sa atin, yung bodega palagi. So ano pa yung laro dito ng isang Dave Apolinario? Ayun, ang ganda ng backpedal doon ni Apolinario. Hindi naman tumatama sa early yung kalaban. May nangyari lang talaga dito na makikita natin later on kung ano yung nangyari. So tuloy-tuloy dito si Dave Apolinario trying to do his thing, brother. Iyon, medyo nagiging open na ron si Dave Apolinario pag nagiging pilit na yung kanyang atake. Sayang tong belt na to, brother, kasi this fight is battle for IBF flyweight title. Oh, tumatama doon si Apolinario. Actually, wala akong naging problema sa palitan ng suntok nila sa ulo. Pero kasi yung, alam mo, yung suntok sa bodega, hindi agad-agad nagmamaterialize yan. For example, itong ginagawa dito ni Ayala. Pag tinignan natin, parang talo sa puntos talaga si Ayala. No? Ayan, oh, binabanatan ni Dave. Ayan, tumatama yung mga suntok ni Dave eh. Quality of punches, convincing punches, tumatama.
Pero ang problema, oh, kita nyo? Napapatras nga yung Ayala eh. Kaya lang, brother, ang problema, yung laro dito ni Ayala, hindi basta-basta. Yung basta-basta knockout lang, tas panalo na, hindi ganun. He fight with a game plan, no? Lumaban si Ayala ng may game plan. So, ang ginagawa dito pala ni Ayala, eh no, kahit paunti-unti, bodega talaga ang punteriya niya, brother. Simulat sapul. Yun ang ginagawa ng isang Angel Ayala rito. Kahit na ano, brother, na hindi siya manalo sa puntos, basta nakapag-invest siya sa bodega. Ganun ang laro dito ng Ayala eh. Kasi alam niya dito ano to eh, patibayan, patagalan sa laban. Yun ang isip dito ni Ayala, no? Kumbaga yun ang mina-match up niya kay Dave Apolinario na malakas sumuntok, no? Malakas sumuntok, accurate, matalino. Anong ibinala doon ni Ayala? Yung kanyang endurance, stamina, and game plan. And syempre yung pinakasusi niya rito, yung body punches. Yan o. Yung mga suntok ni Ayala rito sa early, pag tinignan natin, kala natin, ay, ito lang pala ipapakita nito eh. Ayun o, kita nyo, dyan nagsimulang manghina si Dave Apolinario. Low blow daw yun eh, low blow. Yun ang sinasabi nung ano. Silipin nga natin, low blow ba talaga yun? Tingnan natin na, ito ah. Tingnan natin kung low blow talaga yun ah. Eh, yun, oh, yun daw eh, oh. Low blow daw, brother. Kayo ba, convinced ba kay low blow yun? Tingin nyo low blow ba yung nangyari? Silipin ulit natin para aware tayo. Ito, to. Tingnan natin ah. May low blow bang nangyari doon? O yun, oh, tumama ron sa ano, sa gitna nung, hindi ko alam ka, hindi ako convinced kung low blow ba talaga siya o counted. Pero kung low blow man yun ah, dito nag-umpisang manghina si Dave Apolinario. Nung tumama yung low blow. Sabi nga ni Oyod Boxing Fanatic, lamang si Dave simula nung blow punch body shot, pinuntirya na ni Ayala yung bodega ni Kabayan. Actually, ganun talaga yung nangyari, no? Nung nakita niya na sensitibo pala si Dave dun sa ganung portion ng suntok, no? Yung sa laylayan. Bumanat na ng bumanat ng body punches.
So ayan, no, diyan nag-umpisa manghina si Dave Apolinario. Although, nakakapalag pa rin naman si Dave. Kaya lang, nakita mo yung punterya ni Ayala, meron siyang habol na lang sa laban eh. Yung naging habol niya lang dito sa laban, eh, ubusin yung stamina ni Dave. Makasurvive sa suntukan nila ni Dave. Tapos ubusin, no? Ubusin yung stamina at banat-banatan sa bodega. Ganun ang naging game plan nitong si Ayala. So kayo, brother, mag-comment kayo. Tingnan natin kung ano ba yung nakita mo sa fight na to. Bakit ba natalo si Dave Apolinario? Malakas lang ba yung kalaban? Talagang swerte lang ba yung kalaban? O talagang pinaghandaan si Dave Apolinario? Kasi factor talaga yun, brother, no? Yung adjustment sa fight. Sobrang factor. So yan, Ayala. Kita nyo, hindi siya convincing offense talaga eh. Tingin ko ang ginawa talaga dito ni Ayala, investment. Investment talaga. Is investment sa bodega na habang tumatagal yung fight, lalo kang humihina ng humihina, and then i-close ko lang sa decision, no? I-close ko lang. Ganun lang, parang ang ginagawa ni Ayala, pa-safe lang siya, pa-safe. Habang ginagawa niya yung game plan niya. Sabi nga ni Vertin, alam na nila ang kahinaan ng mga Pinoy boxers. Actually, kahit saan tayo pumunta ngayon eh, Japan, sa Middle East, sa Mexico, yun at yun ang nagiging problema natin, brother eh. Yung tinatawag nilang bodega. Ayan oh, talagang nasasaktan pa rin si Dave sa bodega. Tsaka yung setup dito ni Ayala, kunyari susuntok ng mga dalawa, tatlo sa ulo. Sabay, lahat na ng suntok, bodega na eh. Sino ba yung kilala kong ganitong Humberto Soto ata yon, brother? Para siyang may pagka Fernando Cochul Montiel din eh. Kaya lang si Montiel, brother, para siyang one hit punch, body puncher, one hit lang, isang suntok, bodega kagad. Kay ano naman, dito naman, kay Ayala, sobrang daming pinapakawalan, no? Oo, yun, tumumba doon si Dave. Sabi nga ni Kalbo, kita ko dyan suntok sa belt line. Nag-react na low blow pero hindi mabilangan. Actually, nagtaka nga rin ako doon. Wala naman akong bias dito ha. Talo na rin naman tayo. Pero doon nagsimula lahat, no? Nung tumama yung suntok doon na sinabing low blow. Doon nag-umpisa lahat.
Sabi ni JV, wala nang Pinoy boxers, puro talo na, sana pahawak sa mga foreign trainers ba, brother. Actually, kahit naman hindi pahawak totally, kahit ano lang, mag-tandem lang. For example, Coach Buboy, 'di ba? Tapos Freddie Roach, 'di ba? Yung mga ganun. Kasi kailangan pa rin natin ng corner ng Pilipino. Kailangan may naiintindihan pa rin yung boksingero natin. Mamaya, binibenta na pala, hindi pa alam. Yung mga ganun, brother. So ito, grabe na yung laro dito ni Ayala. Sunod-sunod na yung mga body punches niya rito. Iba talaga yung laro ng isang Ayala, no? Pag mga Mexicano, lagi silang merong kayang gawin sa loob ng ring kahit hindi malakas sumuntok. Ako pag tinignan mo yung laro dito ni Ayala, hindi naman ganun kalakas sumuntok eh. Hindi siya ganun kalakas sumuntok. So ito na, brother, dito nagtatapos yung bakbakan, no? Dito nagtatapos yung bakbakan na talagang ay umangat pa pala. Ay, hindi na, brother. So dito natapos yung fight, no? Ulitin nga natin yung brother. Ulitin natin. Ulitin natin. So dito. Ayan, no? Ayan yung palitan nila, exchanges of punches. Ano nangyari? Yun, no, pinapaulanan na ni Ayala sa sikmura. Dito kasi naramdaman na talaga ni Dave yung lakas ng suntok ng kalaban. Oh! Medyo napapaano na rito si Dave, no? Ano bang nangyari? Paano ba tinapos si Dave Apolinario dito? Oh, yun oh. Ramdam na ramdam, brother. Ang mahirap dito, hindi tayo yumakap dito eh. Corner na tayo. Yan oh, pinaulanan pa ng suntok. Grabe, lahat puro bodega, ulo. Hindi tayo nag-clinch. Yun ang medyo parang nakita nating ano. Sa bagay, pag tinamaan ka nga naman ng ganung kalakas na suntok at ganung karami, paminsan hindi mo na alam gagawin mo eh. So, ganyan po nanalo yung Angel Ayala ng Mexico para kilalaning IBF Flyweight World Champion. So, kayo brother, ano sa tingin nyo? Ano ba yung pinaka-reason, dahilan, bakit natalo si Dave Apolinario kahit na malakas sumuntok si Dave Apolinario? Comment mo sa comment section. Mag-subscribe ka sa channel na to at mag-like ka na rin, brother, para marami pa tayong samahang mapag-usapan. So muli, ito si Filipino Brothers na pansamantalang nagpapaalam at mag-comment ka dyan, brother, ha? Mag-usap tayo at mabuhay ka.